Hello po sa mga viewers natin dyan. Ayan, nandito po kami sa Colon, Mang Inasal. Naisipan po namin kumain dito kahit wala po kaming pera kasi extra rice. Eh, no need na po tayong bumili pa ng rice kasi may extra rice eh. Kay kapag kayo po ay nagugutom, eh, puntahan nyo po yung Mang Inasal kasi kahit ilang rice pa yan, ibibigay po ng Mang Inasal. Ayan po, ganadong ganado po sila. <laughs> Ayan si Kuya Prince, si Mami Laika, si Bibi Asia, at siyempre po ako. Ganadong ganado po kami kumain ng extra rice. Ayan po si ate po. Ayan, isang extra rice pa dyan. Ang laki. Ang laki ng katawan ni ate, oh. Talagang eh, buhat-buhat na yung rice eh, mabigat kaya lumalaki yung kanyang braso. Ayan. Nag-extra rice din po yung aking asawa at si Kuya Prince. Mga kapatid natin dyan na gustong gumala, dito lang po kayo sa Colon po. Malapit lang po dito sa Fort San Pedro yung Mang Inasal. Ayan. Patuloy niyo po sanang panoorin ang aming video. See you.
Hello, hello, hello. Ayan, nabusog na po ba kayo sa panonood po ng aming napakasarap na kainan? Eh, sana po'y pati kayo ay nabusog para lahat po tayo ay mag-i-enjoy po sa panonood po ng aming video. Kami po ay nagpapasalamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta at sa patuloy niyo pong panonood po sa aming munting channel. Sana po ay lalago po to. Makapagbibigay po kami ng kasiyahan po sa ating pong mga viewers. Mga kapatid, salamat po ng napakarami. Patuloy lang po kayong manood dyan at magpakabusog po kayo.
Ayan na po, ubos na po yung aming pagkain. Ayan, buto na lang po yung natitira sa manok. Tingnan niyo po yung aking asawa, tuwang-tuwa siya dahil siya na lang po yung naiwan. Siya na lang po ang tumapos sa nag-iisang manok po ng Mang Inasal. Ayan po, sana na-enjoy po kayo sa panonood po at tapos na po yung aming video. Patuloy po kami nagpapasalamat po sa inyo. Ayan, mag-ingat po kayo. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. I love you.